Mekeni, malaus ko Angeles City. Eh.
Sisig pork.
What we say, kaluguran da ka.
Sa Salakot Art.
Napaka-historical ng simbahan na to.
Yaman sa makasaysayang simbahan.
So ngayon mga KAdventure, dito tayo ngayon sa Cabanatuan. Babiyahe tayo pa Angeles City.
So ayan, kung makikita nyo, almost 1.5 hour lang ang biyahe papuntang Angeles.
Andito tayo ngayon sa Angeles City, kung saan maraming Hindi, may history kasi yan.
angels.
Ayan ang ikikwento ng ating makakapanayam. Tara!
Ang lungsod ng Angeles ay isang unang klaseng lungsod na matatagpuan sa lalawigan ng Pampanga sa rehiyon ng Gitnang Luzon. Isa ito sa mga highly urbanized cities ng Pilipinas. Noong taong 2000, may tinatayang 267,700 Na katao at higit sa 56,000 lamang na kabahayan ang lungsod. Ang bayan ng Angeles ay itinatag noong 1796 ni Don Angel Pantaleon de Miranda. Tinawag itong Culiat mula sa halamang baging na sagana sa lugar. Noong 1829, naging opisyal na bayan ito at pinangalanang Angeles bilang parangal sa nagtatag nito. Alam niyo ba na itinatag ang unang pamahalaang Amerikano sa Angeles noong January 1, 1900? At noong January 1, 1964 naman, opisyal na kinilala ang Angeles bilang isang lungsod ng Pilipinas. Nandito tayo ngayon sa unang yugto ng ating makasaysayang paglalakbay, ang kahanga-hangang HolyRosaryParish. Halina't tuklasin natin ang mga lihim, alaala at kwentong nakaukit sa bawat bato ng dambanang ito.
Yo mga ka-adventure, andito naman tayo ngayon sa isa sa mga sikat na simbahan dito sa Angeles. Napaka-historical ng simbahan na to. May kasama, papalipad siya ng drone.
Landmark, no? Iconic landmark ng Angeles. Yung tawag nila, Pisambang Maragul, ang ibig sabihin, big church o malaking simbahan. At ito yung pinakamalaking simbahan dito sa Pampanga. At itong simbahan nito, hindi lang malaki, ito ay makasaysayan dahil yung unang selebrasyon ng independensya ng Pilipinas ay diyan ginanap sa harap ng simbahan ni Emilio Aguinaldo, yung kanyang talumpati ay diyan na naganap. At nung panahon ng Second World War, pangalawang digmaan, ang panahon ng mga Hapon, mga Japanese army ginawang motor pool <laughs> ang loob ng simbahan.
Ginawa po yung church po around the time ng Spanish colonialization po, ng around the time na kakagawa pa lang po ng Angeles. Kasi originally po, part po yung Angeles ng San Fernando.
Yeah.
Town po siya ng San Fernando. At ang nangyari po, nag-separate po si Don Angel Miranda Pantaleon. Siya po yung gumawa ng settlement ng Angeles. And around that time po, yun lang po yung natatandaan ko na nagawa po yung HolyRosary Parish.
Yun mga ka-adventure, tatawid tayo ngayon dito sa Museo ning Angeles. Pasok tayo. Yun mga ka-adventure, ito papasok tayo sa Kasalesayan. Kasalesayan, yan. Tara. Dito daw nakalagay yung mga gallery.
Wow. Grabe. So ngayon mga ka-adventure, andito na tayo ngayon sa loob. Dito makikita yung mga old galleries ni Angeles City. No? Ito kung makikita nyo, MuseaNingAngeles from Korea Foundation Inc. shall preserve the history, culture. So isa to sa mga nagpi-preserve ng mga old, ng mga alaala or kasi syempre mga kasaysayan dito sa Angeles City. Ayun, kung makikita nyo, pinaka-brief history nila. Tapos, dito naman, kung makikita nyo, ito yung mga gamit ng mga Hapon before. May old bikes, old guns, tas yung Kevlar na ginamit nila, no? Ayan siya. Then, ito yung parang, I think it's a monument dito. Tapos yung mga old dollars nila. Tapos ito naman yung historical marker, no? Ayan. Papakita sa ating screen. Then, dito naman, ito yung design ng, I think yung ginamit na warplanes before. Then, dito nakalagay sa wall na to, yung mga tao na mga nanguna during World War II, no? Yan. Dito siya. Start of American Occupation. May mga pictures ng mga old churches, mga tao, hospitals, ang ating mga bayani. And syempre, andito si nangunguna nating bayani, si General Antonio Luna. Ayan siya. During the Philippine-American War and also the Philippine Revolution, meron din dito, makikita nyo rin. And syempre, hindi mawawala itong furniture natin na Holy Rosary Parish, ang traditional expression of faith. Yan, mga old churches nila. Dito naman yung pinaka, ano ba to, pinaka wall when it comes in their church, and the establishment of faith. Tapos dito kung makikita nyo, siguro itong napakalaking dambana, no? Dedicated to the Holy Guardian Angel, ordered cast by Father Juan Almario. Then ito naman yung parang pinaka history ng mga taong nanguna dito sa Angeles City. The legacy continues. Ayan, basahin ko lang. When the Barrio Culiat officially became the town of Angeles City, of Angeles on December 8, 1929, Don Ciriaco became its gobernadorcillo or yung tinatawag nating mayor.
So itong museo natin ay old municipal building ng Angeles na tinayo noong 1922. At ito ay nagsilbi bilang munisipyo ng Angeles hanggang 1999.
So, ang museo natin ay history ng Angeles, no? At saka yung sa second floor, ito ay culinarium. So, meron tayong demo area for cooking at meron rin tayong display ng old kitchen ng Kapampangan, no? Dito ginagawa yung mga exhibit rin, no? Kasi meron kaming isang lugar dito na tinatawag naming Vicente Alvarez Dizon Changing Gallery. Ang Angeles ay dating tiraan ng mga Aeta at ito ay dating sakop ng San Fernando at naging baryong Culiat. At noong 1829, sa pagsisikap ng ating pundador na si Don Angel Pantaleon de Miranda at kanyang asawa na si Doña Rosalia Miranda de Jesus, yung baryong Culiat ay naging bayan. At ang bayan ng Angeles ay pinangalan sa kanyang pangalan at ang patron, Angel Custodios, Los Angeles Custodios. Kaya ito ay tinawag na Angeles.
At ngayon naman, tutungo tayo sa ikatlong bahagi ng ating paglalakbay, ang Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas, na dito rin matatagpuan sa Angeles City. Tara at samahan niyo kami sa loob.
This is called the Museum of Philippine Social History, but formerly known as the Old Tablante Pamintuan Mansion. Sir MacArthur, the father of Douglas MacArthur, also occupied this as their headquarters, and then eventually the Japanese kamikaze pilots during the World War II. At hindi nagtagal po ay ibinenta po ito ng Pamintuan family sa Tablante family. At idinonate ng Tablante family ang pamamahay na ito, ang mansyon na ito, sa gobyerno po. At simula noon, ginamit nila itong kanilang office, circulating office from 1983 to 2009, and 2010, tinurn over to sa National Historical Commission of the Philippines.
Tanyag ang Angeles City sa mga makasaysayang struktura gaya ng kinatatayuan ko ngayon dito sa Museo ng Kasaysayang Panlipunan ng Pilipinas. Halina't libutin natin.
So, binuksan po namin ito sa publiko noong August 24 of 2015 at siyang binigyan ng pangalan na Museum of Philippine Social History. Meron po tayo ditong nine galleries patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino.
Dito naman, mga pamilyang kaugnay, sa aking kinatatayuan ngayon, kung makikita nyo, kung tawagin is girls' bedroom na minsang tinirhan ng Pamintuan family.
Alam niyo ba na dito sa Angeles City makikita ang mga arkitekturang Pilipino, mga sinaunang bahay noon dito. Halina't silipin natin.
Hindi natin maitatanggi na mayaman sa kasaysayan ang Pilipinas. Isa dyan ang Pamintuan Mansion na maaari niyong puntahan. Tara na at maglibot dito sa Angeles City.
Alam niyo rin ba na ito ang... At alam niyo rin ba na ito na... Mga ka-adventure, alam niyo rin, may ano ikaw? Mga ka-adventure, mga ka-adventure, halina't silipin natin ang minsang naging taguan noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dito kung nakikita nyo, napakadilim. Ramdam mo talaga yung presensya, no? Yung lamig, no? Siguro, ewan ko kung mga Hapon yun, no? <laughs> Ano? At mga ka-adventure, no? Nakikita nyo, napakasikip lang. At tansya ko siguro mga 20 hanggang 25 na katao.
Aray ko!
<laughs> Mga ka-adventure, kung mapapansin nyo, napakaliit lang naging taguan nila. Siguro mga hanggang 15 hanggang 20 katao, no? Isipin mo yun. Tsaka hindi ka makatayo dito. Diyan, no? Parang kailangan nakaganto ka lang. Hindi ka makatayo, ganyan lang siya. Ang tayo lang. At talaga silip na rin, pero pang ilalim dito. Mga ka-adventure, itong tunnel na to napakalalim daw noon. Pero ngayon, nilagyan na siya ng harang. Ay. Yan siya, hanggang dito na lang siya. Yan. Ayan, no? Sikip din, mas mainit pa. Alam niyo rin ba na dito matatagpuan ang mga tradisyonal na kasangkapan ng pangkusina? Halina, silipin natin. Gaya nito, ang tawag natin dito ay pandikdik, pero dito sa dati, almires.
Oh, kasama. Totoo ba 'to?
Mayaman ang Angeles City sa mga makasaysayang simbahan. Isa na nga dyan ang Holy Rosary Parish Church. Pero bukod dyan, andito rin ang Apo Mamacalulu Shrine. Isang dambanang binabalik-balikan ng mga deboto, humihingi ng awa, ng himala, at ng panibagong pag-asa. Ang tahanan ng mahal na Señor Jesus Nazareno, ang Apo Mamakalulu o Lord of Mercy.
At ngayon, nandito tayo sa Shrine of Apung Mamakalulu. Tara, pasok tayo.
Ngayon, maglalakad-lakad tayo. Maghahanap tayo ng masarap na kainan dito.
At kung pagkain naman ang hanap mo, syempre hindi dyan magpapahuli ang Angeles City dahil dito matatagpuan ang orihinal na sisig. Unang ginawa raw ito ni Aling Lucing. Sarap, crispy sa labas, juicy sa loob, may konting anghang pa. Kapampangan food talaga, world class.
Ang Aling Lucing, nag-start siya 1974. So, maraming may alam na na ang sisig ay galing talaga dito sa Pampanga. So, yung mga kababayan natin, like yung sa abroad, nagpupunta din dito para matikman ang sisig dito sa amin. Meron kami dito, yung small, medium na sisig, tapos meron ding large. Meron din kami nito para sa yung mga vacuum sisig para sa ibang bansa. Gusto yung mga nagdadala abroad. Actually, yung sisig, very simple lang talaga yung sangkap niya, no? Pero since 1974 kasi na-discover yun ni Aling Lucing. So, hindi namin yun binago. Kung paano noon hanggang ngayon, ganun pa rin yung sangkap niya. Hindi namin binabago. At saka, yung pagluluto rin, mano-mano kasi yung pag-chop, tapos grill, then chop. Mano-mano kasi yun. Yung pa rin, hindi namin yung binabago.
Yes. Tama.
Mga kaugnay, tikman natin yung pinagmamalaki ng Angeles, Pampanga na sisig pork. Yes! Tara, kain! Kaya,
No, mga ka-adventure, meron din pala sila ditong ino-offer na sa mga gustong magdala ng pasalubong. Ma'am, ano ba itong mga item natin dito?
Ayan, yun, syempre yung ano pa, yung sikat namin nga tinda, yung sisig. So, ayun, yung gustong mag-take out. Yan, yung mga naka-vacuum. Kasi mas matagal yan.
Ma'am, gaano ba siya katagal ang nag-ano? Like,
Actually, matagal yan. 6 months to 1 year. Basta naka-fridge siya. Oo, matagal siya. Basta naka-fridge. Pag gusto lang na lutuin, dun lang siya aalisin sa fridge.
At ngayon naman, tutungo tayo sa isang pambihirang pintuan, isang simbolo ng ating pagkakakilanlan at pagmamalasakit sa ating pinagmulan. Walang iba kundi ang Salakot Arch. Ang Salakot Arch ay isang monumental na poste na may bubong na hugis tulad ng salakot, isang tradisyonal na sombrero na gawa sa mga materyales tulad ng kawayan at nipa. Nilikha ito noong 1979 upang ipagdiwang ang muling pagkilala sa soberanya ng Pilipinas sa Clark Air Base sa pamamagitan ng binagong Military Bases Agreement. Dati itong matatagpuan sa loob ng Clark Air Base nang naging Philippine-controlled na ang lugar. At ngayon, inilipat ito sa kasalukuyang lugar na tinatawag na Bayanihan Park.
Ngayon naman, mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa Salakot Arch. Makita nyo sa aking likuran, napakaganda siya and tawagin siya ng iba or dito may nakalagay naman Bayanihan Park dito sa Angeles City. Napaka-historical din ng lugar na to. Then at the same time, kung makikita nyo, maraming mga estudyante, may mga namamasyal kasi maganda rin yung place na to kung gusto nyo mag-unwind.
At para naman sa huling yugto ng ating adventure, tara at samahan nyo kami ulit mag-explore at damhin ang puso ng Clark Development Corporation.
Oops, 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 teka lang sir, teka lang sir. Ano ba experience mo dito sa pagpunta mo dito sa CDC?
Maganda dito, peacefully. Tapos, tara!
Ang Clark Development Corporation ay isang government-owned and controlled corporation na itinatag noong 1993 sa ilalim ng pamahalaan ng Pilipinas. Matapos isara ang Clark Air Base na dating pinakamalaking base militar ng Estados Unidos sa Asia noong 1991 dahil sa pagputok ng Bulkang Pinatubo, kinailangan ng gobyerno na muling buhayin at pagyamanin ang lugar. Dito na pumasok ang Clark Development Corporation na siyang itinalaga upang pamahalaan at paunlarin ang dating base militar at gawing isang moderno, progresibo at world-class na economic zone. Ngayon ay kilala bilang Clark Freeport Zone.
Mga ka-adventure, andito na tayo ngayon sa Clark Development Corporation. Isa to sa mga pwede niyong puntahan kapag nag-visit kayo dito sa Angeles City. Maganda siya, maraming families na nagpupunta. Makita nyo naman, napakalawak at the same time, napaka-peaceful ng lugar. So tara, maglibot tayo at mag-interview tayo ng mga experience nila dito sa pagpunta. Tara!
Dito sa CDC, pwede mong dalhin yung family mo. Pwede kayong mag-bike, puntahan ninyo yung bawat museum dito, lalo na dito sa Clark.
Madami rin kayong mapupuntahan na foods dito like CGC.
Napakarami pong mga place dito na dapat nyong bisitahin. Yung mga food din po dito, very recommended po, especially po yung sisig. Very authentic po kasi yung sisig na nag-originate talaga dito. And one of the spot po na I recommend is itong CDC na to kasi if you are a nature lover, mae-enjoy nyo talaga yung view dito.
Ito po yung pinaka talaga pong parang family time din na rin po, mga friends po, pwede rin po dito tulad po ng dito po sa mga paligid, pwede pong mag-volleyball, mag-soccer, mayroon pong para dito rin na po kayo nagkakaroon ng time para sa isa't isa po.
We invite everyone, kahit saan man kayong lugar. Though baka malayo para sa iba, pero kapag ka pumunta ka dito, hindi masasayang yung day mo, hindi masasayang yung time mo, marireceive mo yung satisfaction na hinahanap mo.
Time check! 5 p.m. in the afternoon, katapos lang natin maglibot dito sa Clark Development Corporation. Dito yan sa Angeles City pa rin. Maganda dito kasi, yun nga, marami kinakita mga pupunta mga families, lalo na ngayon, holiday sa kanila ngayon dito at kaya maraming tao.
Punta kayo dito, mga ka-adventures, kasi nandito talaga yung peace talaga na hinahanap mo. At kung gusto mo naman ng, kung may family ka, isama mo dito, mas maganda.
Yun lang.
Yun lang. Bye-bye.
I would like to invite everyone to visit the Museum of Philippine Social History, found right at the heart of Angeles City. This is a museum that should be visited by everyone.
Agkatan ko pu ring kabalen ming Kapampangan na munta keti king museo, ban lakwas de pang atuklas ing kasalesayan na ning syudad ampo ing kalinangan Kapampangan.
Malaus ko pu kening Angeles, Pampanga.
We invite you to come and visit Angeles City.
Tunay ngang mayaman ang bansang Pilipinas sa iba't ibang uri ng kultura at isa na rito ang Angeles City na hindi nagpapahuli pagdating sa makulay at makahulugang kasaysayan. Taos-puso rin kaming nagpapasalamat sa mga kababayan mula sa Angeles na aming mga nakasama sa kanilang mainit na pagtanggap, pagbabahagi ng kaalaman, at walang sawang suporta sa pagpapanatili at pagpapayabong ng ating kultura. Nawa'y magsilbing inspirasyon ito sa mga susunod pang henerasyon.
Mga ka-adventure, ang biyahe na ito ay hindi lang tungkol sa karanasan. Ito ay kwento ng nakaraan, kultura at ng ating kasaysayan. Muli, ako si Jamil Santos. Hanggang sa muli nating biyahe. Tara at mag-adventure tayo.